Yo mga ka, welcome to my channel, Bernard T V Official. <laughs> Mga ka, dadalhin ko kayo sa tinatawag nilang Patag Park, ang natatagong paraiso ng Barangay Payatas. Samahan niyo ako mga ka at itutour namin kayo. And three, two, one. Ah, andito na tayo sa bungad ng PAYAISO. Dadaan tayo rito sa Eskinita. Pababa. Kita-kits tayo dun sa PAYAISO na tinatawag. Ayan, andito na kami ngayon sa tinatawag nilang sikretong pasyalan sa Payatas. Tatawagin natin itong PAYAISO. Dahil PAYAISO guys, paraiso sa Payatas, PAYAISO. At kasama ko ang aking tour guide, Mitch Umulon Sanay. Ayan, ang aking poging-poging bayaw. Ililibot pa namin kayo dito sa PAYAISO. Ayan, stay put lang kayo.
So mga ka-A A, sana nag-enjoy kayo sa aming tour sa inyo dito sa Tagong Paraiso ng Payatas. Team A A, <laughs> the disclaimer na pala. Ang tinatagong paraiso ng Payatas, boundary siya ng Payatas at ng Bagong Silangan. Pero guys, tatawagin natin siyang PAYAISO. Paraiso sa Payatas. Ayan.
Yun, thank you sa ating tour guide na si Mitch Omolon Sanay. Ayan. Add nyo siya sa kanyang Facebook ah. Guys, single to. Single. Naghahanap to ng uh, ka-Valentine's sa November one. <laughs> Ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa aming tour sa inyo dito sa Tinatagong Paraiso ng Payatas. Ayan. Hanggang dito na lang mga ka ang inyong likod. Ah, ah, Apio and Mitch Omolon and peace out! <laughs>